Ayan mga buddy, andito na naman tayo sa pantalan ng Barangay Lalawigan, papuntang Dibinobo Island. Doon na naman yung spot, babalikan natin kung saan tayo naputulan. Ikalawang bisis na babalikan natin yung spot. Pero dito tayo sa right side muna mag-uumpisa, iikutin natin yan. Yung island na yan, papunta dito sa kaliwa. And then balik tayo dito. Bali dalawa kaming magkasama ngayon, yung kasama ko pa rin doon nung mag-fishing kami doon sa tapat ng Dibinobo Island. Sa isla na yan. Ayan, dito tayo magsisit up sa may lilim. Sit up tayo. Nasi pa rin yung gagamitin natin na 2,500. Nagpalit na tayo ng line, Eastern Hunter na 16 pounds. Tapos yung leader natin 16 din. Moroso Fluorocarbon. Di ko alam kung ang pangalan nito. <laughs> Anong brand. Ayan, good luck sa atin. Yung kasama ko pa rin yung taga Tacloban, Barangay Tabuk, Sitio Gay Uutini, <laughs> Tacloban City. Kung burbog atay dagak. Yun. White Tiger yung gagamitin natin. White Tiger, huwag mo akong biguin. Oh, God bless. Ayan mga buddy, merong nagpi-fishing na dito. Traditional lang yung handline, yung gamit nila. Yan. Mataas pa yung tubig, pero dahan-dahan. Tatawid tayo doon. Yan mga buddy, balot na balot. Takot umitim. Hanggang biwang pa yung tubig. Yan yung kasama ko. Dalawa kami mag-fishing. Literal na meron tayong buddy ngayon. So ayan mga buddy, good luck. Gas! Meron pang tumalon pero yung nahuli natin, hindi yung isda. Silupin, fish on kaagad. Yan mga buddy, malalim pa yung kung tawagin namin. Dibdib pa yung lalim. Yan mga buddy, tatawid na kami sa silangan. Utat bukanan. Pero malalim pa talaga. Malalim pa. Fish on. Pula po ada.
Ayan mga buddy, nasa harapan na natin yung Monbon. Dito tayo magpi-fishing, dyan sa may mga alon. Ikutin natin doon, and then punta tayo dito. Pabalik na. Ang ganda ng view mga buddy. Parang nasa Boracay tayo dito. <laughs> Yan, dito na tayo pipisto. Yan, dito na tayo mga buddy sa spot. Bante lang tayo ng konti. Ayan mga buddy, kakain muna tayo. Diyan tayo pipisto sa sandbar na ito. Wala pang strike, of course, wala pa tayong huli. Mga kulapulang daw yung <laughs> sumasabit, hindi isda. Ayan, nandito na tayo sa sandbar. Kung tawagin, Monbon. Ayan, may mga <laughs> angler din, tatlo sila, may batang kasama. Ayan, lagay muna natin dito yung ating higamit. At nang bukarin na natin yung baon natin. Yung baon namin.
Oo, nabruhan namin.
Kanon. Tapos yan, yung ulam natin. Dilata. Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ciao! Wala pa tayong pang-ihaw, hindi pa tayo nakahuli. <laughs> Yan mga buddy. Tapos na tayong kumain. Ligpit natin yung ating mga basura. Yan mga buddy. Balik na naman tayo sa pagpi-fishing. Yan, dito tayo sa may alon. Try tayo dyan.
Yan mga buddy. Dito sa kanan, lilipat na tayo sa kaliwa. Sa sapaw kung tawagin. Ito na yun. Doon sa pabalik. Dito tayo magpi-fishing na. Hanggang makabalik na tayo doon sa silangan o Tatbukanan yung dinaanan natin pa uwi. Yan. Let's go. Ayan, sa right side natin yung sinasabi naming dako. Ayan, ang galing na kami doon sa Munbun, yung sandbar. Dito naman sa may poste. Yan, lilipat na kami dito mga buddy. Diyan sa unahan. Kung saan tayo na putulan dati nung mag-fishing tayo dito. Yan mga buddy, lilipat na tayo ng spot. Same spot pa rin dati nung meron tayong naputulan tayo. Nung maputulan tayo, <laughs> gamit natin yung 2500 series na nasi. Babalikan natin. Yan, nandito na tayo. Yan, pakita ko lang sa inyo. Yan. Diyan sa may mga alon yun. Nag-strike. Bali, dito tayo sa unahan muna. Mag-start sa pagkakas. So ayan mga buddy, let's go! Good luck! Cast tayo mga buddy. Strike ka! Heh! Ngaya, sayang! Nag-strike din na nakatubangan. Cast na naman tayo buddy. Merong nag-strike sa kasamahan natin. Kaso sumuksok sa bato. Pinutol na lang, hindi na makuha. Yan mga buddy, magpapalit muna tayo ng sabiki. Ito lang muna tayo sa mababaw. Yan, ang laki na ng low tide pero hindi pa ito peak. Alas 3 or alas 4 yung peak ng low tide. Pero kung makikita nyo, ayan, napakalapit na natin na sa Divinubo Island. Woo! Wala pa rin tayong nahuhuli. Yan mga buddy, sabiki. Try. Walang kumakagat sa lure. Cast tayo dito.
Us. Eh, sayang. Tanggal pa. Ayan mga buddy, pauwi na kami. Wala na naman. Merong nag-strike, na-unhook lang. Sayang. Ngunit subalit datapwat, bawi pa rin kami sa susunod. Papahinga lang tayo pero hindi tayo ayaw.